Grabe, no? Parang ang daming kailangang ayusin sa mundo. Minsan mapapaisip ka na lang, para saan ba itong buhay mo? Sa Gospel ni Luke chapter 10 verse 1 to 9, sinabi ni Jesus, "Sagana ang ani pero kakaunti ang manggagawa." Ang daming naghihintay ng pag-asa, ng tunay na pagmamalasakit, pero kakaunti ang handang maglaan ng buhay. Sa totoo lang, madalas ang tanong ng kabataan ngayon, anong silbi ko? We want meaning, not just money. Purpose, not just promotion. And sometimes, yung sagot, hindi laging mainstream. May mga kaibigan akong misyonero mula sa iba't ibang bansa. Tahimik lang. Pero grabeng magmahal, grabeng magbigay ng sarili. Sa Cuba, may isang Pinoy na SVD missionary. Mahirap ang buhay doon. 4 na oras lang ang kuryente, pumipila ng pagkahaba-haba bago makabili ng kakainin o gasolina. Pero nag-aapoy ang puso. Hindi para sumikat, kundi para magsilbi. Di naman siya extraordinary, simpleng pari na sumagot lang sa tawag ng Diyos sa pangangailangan ng simbahang nagmimisyon. Baka narinig mo rin to kasi kailangan mong mabagabag. Hindi naman agad commitment. Baka tanong lang muna, Lord, saan mo ba ako gustong dalhin? If you're even a little bit curious, may mga grupong relihiyoso tulad ng SVD o mga diyosesano na pwedeng kausapin. Ang tanong sa buhay hindi lamang kung ano ang gusto mo, kundi para saan o para kanino ang buhay ko. Baka hindi rin kailangan ng sagot agad. Baka kailangan mo lang simulang magtanong, may calling ka ba? Pakitulungan lumawak ang views ng ating Conversations with Fr Jerome SVD. Pakisuportahan po ang Arnold Janssen ALS o Alternative Learning System para sa mga gustong magtapos ng pag-aaral. Pakitandaan, tibayan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.